What's up mga paps? Welcome back to my channel, Jay Motovlog. And for today's video, install natin itong HS1 LED light OSRAM sa aking SYM RV1-2. Kaya bago yan, intro muna tayo. So first step, syempre babaklasin natin itong headlight kasi hindi naman natin ito malalagay nang hindi natin binabaklas to. Kaya baklasin muna natin. So yun mga paps, natanggal na natin yung headlight. At ito yung itsura niya. Ayan. So meron mga socket dyan. Ito yung signal light, sa headlight, tsaka sa another signal light. So alisin muna natin lahat yan. So ito na mga paps, yung aking headlight. Ayan. So ang gagawin natin, alisin natin to, yung socket niya. Anday mo lang, hinihila lang to. Dahan-dahan lang kayo sa paghila. Ayan. So ito yung H4 socket mga paps. Mamaya ipapaliwanag ko kung bakit ganito. Hindi kayo basta-basta pwedeng bumili ng headlight na para sa SYM natin kasi iba yung socket niya compared dun sa ibang motor. So ito muna tanggalin natin.
Ayan, so ito yung itsura niya. Meron siyang dalawang tornilyo dyan. At merong guide. Kumbaga parang ito yung pinaka-lock niya para hindi gumalaw-galaw yung ating bumbilya. So ito yung tatanggalin natin dalawa. Pwedeng flat screw. Pwede ring Philip. So isa lang, kahit isa lang tanggalin natin. Tapos alalayan nyo lang. Kasi pumipitik eh. Pumipitik yan. Ayun, pumitik. Pag hindi nyo kasi inalalayan, baka biglang tumalsik yung tornilyo, hindi nyo na makita. So yun, kahit isa lang. And then saka na natin matatanggal ito. Ayan. So, ito na yung aking headlight. OSRAM, all season yung type niya. So gaya na sabi ko kanina mga paps, kapag bibili kayo ng headlight na bumbilya, make sure nyo na tama yung mabibili nyo kasi kagaya nito, ito yung tinatawag na H4 type na bumbilya. Makikita nyo dyan yung parang, ayan, pabilog, medyo may malaking bilog siya. Tapos merong malaki dito sa taas na parang guide din, dalawang maliit. At meron siyang tatlong male socket. So ito yung H4. So yung iba kasi ganito, wala akong sample pero papakita ko sa picture. Ayan. So nakikita nyo yung likod niya. Yung likurang part niya ay para meron siyang manipis na lata na nakapalibot, na bakal na nakapalibot dun sa may pinakang ano niya. And then meron siyang dalawang, nakikita nyo yung metal part na yan, kumbaga dyan dumadalo yung kuryente. So iba yan eh, hindi yan sakto sa ating headlight kapag ganyan ang binili nyo. Hindi ko alam yung tawag dyan sa headlight na yan, pero papakita ko sa picture para may idea kayo. So hindi siya aakma rito, no? So ang kailangan natin yung H4 type, which is ito yon. Ayan, tingnan nyo maigi ha. So yun, okay. So kabit na natin tong LED. Pero ito, reserba ko na lang to since okay pa naman siya. Nagpalit lang ako ng LED kasi madalas naka-open yung headlight ko eh. Kaya para hindi rin siya ganun kalakas sa ano, battery. So yun, ganyan lang. Pasok nyo lang. So yan, may guide naman yan. So hindi kayo magkakamali ng kabit dyan. Ayan.
Wait lang. Ayan. So may guide dyan, kaya hindi kayo magkakapalit ng kabit, hindi kayo mababaliktad. Ayan, pag nalagay nyo na, lagay nyo na ulit tong lock. Ayan. And then, pagigpitan nyo siya, diinan nyo to. Kasi gaya ng sabi ko kanina, pumipitik yan eh. Higpitan nyo lang ulit. Ayan, okay na. So yun, okay na. Since nalagay na natin yung headlight, yan ang itsura niya. Saka naman natin, balik na yung goma. Ang cover, pinakang cover niya. So ito kahit magkabaliktad naman to, wala namang problema to eh. Cover lang naman to. Ayan. And then, yung socket. H4 socket. Pasok nyo lang dyan. So yan. Okay na yan. Sasalpak na lang. Ganun lang kadali mga paps, magpalit ng headlight. Ng bulb sa headlight natin. So yan, okay na. Salpak na natin. So ibalik na lang, balik lang ulit natin yung mga socket na tinanggal natin. Ayan, headlight. Ito. Tapos yung signal light. Hindi naman ito magkakapalit kasi orange, orange. Then ito blue, light blue. Ito sa blue. Kaya hindi kayo magkakapalit. Pero mas maganda na rin kung ititesting nyo siya bago nyo ibalik yung headlight. Para kung may baliktad man na socket, pwede nyo pang mabago. So hindi kayo magbabaklas ulit para baguhin. Ayan, testing muna natin. Signal, kaliwa. Ayan, red.
So yun, gumana. So kabit na natin for finale. Siya nga pala mga paps, meron lang akong isisingit, no? Yung tungkol doon sa ginawa kong vlog tungkol sa pagkakabit ng hazard lights. So marami kasi na diliman doon kasi nga nasa loob ako ng bahay that time. Tsaka quarantine time noon kaya bawal lumabas. Kaya sa loob ako ng bahay gumawa. So ipapaliwanag ko lang sa inyo yung pinakamaliwanag niya. <laughs> So yun doon sa video, ito yung switch na ginamit ko. Ayan. And then tatlong wire yan. Ang sabi ko nga doon, kahit magkapalit-palit yan ng lagay, hindi naman magkakaroon ng problema kasi sa pinakahuli maglilink din naman yung tatlo na yan, no? So yung isang wire dyan, dito ko pinadaan. Yan. Dito, yan. Kita nyo ba? Sa may socket ng relay. Ito, sa may part na yan. No? And then, yung dalawang wire naman ay dito. Dito, sa may wire ng signal light. Dun sa magkaiba ng kulay. Kasi ito, orange at green. At yung isa naman, light blue at green. So dun nyo siya lalagay sa may light blue and then sa orange. Yung tag isang wire na matitira dito. So yun lang, ganun lang kasimple mga paps. And then kayo na lang maglalagay ng switch kung saan nyo siya compatible na ilalagay. So ako nilagay ko rito. So yun lang. Kabit na ulit natin to. So, mag-iingat lang kayo ng pagbaklas ng headlight mga paps kasi medyo mahirap baklasin yung headlight natin. Pag nagkamali kasi kayo ng baklas, possible may mag-crack sa part ng ganito. Mga ganyan. Kaya mag-iingat kayo. Gaanan nyo lang yung kamay, huwag yung bibigatan.
So, bago nyo higpitan ng todo, check nyo muna ulit lahat ng lights kung umiilaw, kung gumagana lahat. Para sobrang sigurado kayo. Ayan, gumagana na agad to. Hindi pa pinipindot. Light, high and low. Ayan, signal light. Okay. So, pag okay na siya, pwede nyo higpitan lahat. So, yun mga paps. Nakabit ko na siya. So, pinaka last try. Ayun. Naka-low yan and high. So, papakita ko sa inyo yung susubukan ko ipakita sa inyo yung sample ng ilaw niya. Yung review ng ilaw niya kapag gabi para mas makita nyo palalo, no? So, ayan. So, ayan, hanggang dito na lang. Kung may natutunan kayo sa video na to, don't forget to like. At kung may tanong kayo, comment sa baba. Subukan natin sagutin. Subscribe na rin kayo sa akin mga paps kung di pa kayo nakasubscribe sa YouTube channel ko para mas marami pa tayong video na gagawin. At yun lang. At hanggang dito na lang. Lagi kong pinapaalala sa inyo na ride safe. Bye-bye.
So ayan po yung sample review ng OSRAM HS1 LED light. Ito yung low and ito yung high. Na tayo sa medyo madilim. Ayan, dito medyo madilim. Ayan. Naka-high yan. Ito yung low and high. So ayan lang. Salamat ulit mga paps at huwag kalilimutan mag-subscribe, then hit the notification bell para updated kayo sa mga videos na ina-upload ko. And then, yun lang. Bye-bye!